panahon nga magmahay ko sa akong kaugalingon ngano no nga, nga, nga ko sa armadong pakibisog. gisayangan ko sa panahon nga nausik ang akong pagkakaugihan nga mahilig kong mangumah. Mamuhi, huwag dahang hayupan, mananom, huwag klaseng, -klaseng tanom. Wala na ako na nahimo sa dihang nagdumala na ko unit kay armas naman ang akong gihawiran. Dili naman himan sa produksyon morang makapamalandungan ni ko sa akong kaagi kaniadto kay 16 pa ng nga akong ida nagpuyo no makuburag isa ragod nya hantod nga hamtong ko na ginabuhi kong ako raw usara na ako'y daghang mga hayopan mga manok baboy kabayo kabaw ayuta nakapamalit ko ulitaw pa ko morang nga uh, sa dihang na inpi ko kay bawal malagi mo baton ug kaguloy yung butang ang among nahimo, nagsigil lang yung yung makapapalandong ko may panahon nga magmahay ko sa akong kaugalingon nga no, ko sa armadong pakigbisog nga umantay masana ga maani akong gitanaw. Labi na tong na nagunay na pinatyanay ang mga kauban. Mm, kay di man kalikayan nga magpalabonay sa garbo, labi na mga CEO, kunuhay, mga pangulo sa grupo, tagas kayo garbo, ha pinatyanay isig ka CEO. Dili magkasinabot, lisod kayo gyud mag unay rag hilum yanay ra kayo dito sa kalasangan sa kabukiran. mga commanding officer pang unayon rag posel sa mga bagong sampa. Aloy kayo. Muna nga uh, wag masanag nga ugma ang CPP NPND. Sila karon nga na sa kasudaran, na sa malamig nga uh, Pinoyanan, CPP malagi gindip. Ay -hay sila, kay direkta sila nga may linya sa langya o manunulong o mananakop sa atong nasod. Pero ang NPE, kay wa yung mga grado, di rin mga sulugon, gihimo rin mga instrumento, ala alang pagpadugang sa ilang pagkadato, ang NPE mo'y nahimong makaluloy. Muna nga, di kakapati nga na ay CPP o GDF nga nagsurrender. Usa ang pagsurrender? Nga ulipon man sila sa mga langyaw. Pero sila ay pasulti on magpropaganda na antay lang niya ko no antay lang yao nga lang niya ako, ang suporta nila ang mga NPA eh, yung gulugan lamang sa CPP o GNDF ka na klaro niya daghan na ang wala masayod din town ako kay naniguwang man ko dito nahibalog yun ko Unang nakapagmahay ko sa kung gulingon, nga ako nakaservisyo sa rebuilding grupo kay nanigulang na karon nga daghang gibati sa lawas gumika na ni sa adlaw gabi init ulan na mong baktas baktas Mm, bunog kayo ang lawa sa sa lakaw-lakaw mm, bisag init hala bakta nya nagpasinguan kay nay sundalo nagagukod mga pulis adlok me muna nga abdon gyud og balatian ang nagserbisyo sa rebuilding nga nagantos og sug, sugok sa kabukiran